Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa hindi nga daw kakayanin ng Mavericks kung wala si Kyrie Irving. At ang balita naman patungkol sa dahilan ng Warriors bakit natalo sila ngayon ng Portland Trail Blazers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa hindi nga daw kakayanin ng Mavericks kung wala si Kyrie Irving. Well, down to zero two. Yan nga po mga kaballers ang kasalukuyang standing ng Dallas Mavericks sa Western Conference matapos matambakan ito ng San Antonio Spurs sa score na ninety-two to one twenty-five at talunin na naman ngayon ng Washington Wizards. Dahil nga dyan, isang pahiwatig nga dyan mga kaballers na kahit man nga po nakakuha sila ng mga bagong player ay hindi pa rin ito sapat lalo kung malakas ang team na kanilang mga makakatapat. Kahit may Cooper Flagg at D'Angelo Russell na starter ay hindi pa rin nga ito sapat kung wala talaga si Kyrie Irving sa lineup. Kung susumadahin nga natin, si Kyrie Irving nga po ay nag-average ng twenty-four point seven points with four point eight rebounds per game na masasabi nating malaking tulong nga ito mga kaballers para sa opensa ng Dallas Mavericks. Inaasahan nga po ngayon na mukhang hindi rin magkakaroon ng Mavericks ng magandang karera lalo pat kung ganyan ang klaseng performance na pinapakita nila. Kitang-kita naman nga po mga kaballers na kapos sila masyado sa kanilang opensa. Bukod pa dyan, iba pa rin nga po ang sistema ng Dallas kapag andyan si Kyrie Irving dahil kayang-kaya nito magtala ng malaking puntos sa iisang laro. Kaya talagang masasabi natin mga kaballers na sobrang kailangan pa nga po talaga ng Dallas Mavericks si Kyrie Irving ngayon. Para sa kaalaman ng lahat sa mga gustong makapanood mga kaballers at masubaybayan ng mga teams na kanilang gustong magkampiyon ngayong season ay maaaring bisitahin nyo lang mga kaballers ang F B page ng Keropi P H at i-message kung gusto nyong mag-avail ng N B A League Pass. Sa halagang five hundred ninety-nine pesos ay di nyo na kailangan umasa sa mga live streamers para mapanood ang mga laro. Again, one-time payment, pwedeng makapanood ng live games until finals na yan mga kaballers at ilalagay ko sa comment section ng link. Samantala, pumunta naman tayo sa balita patungkol sa dahilan ng Warriors bakit natalo ng Portland. Kanina nga po mga kaballers nang magkaroon na naman ng Warriors ng panibagong laro kontra sa Portland Trail Blazers.
Una pa lang nga po bago magsimula ang laro ay aasahan na talaga sa Warriors na medyo pagod ito dahil sa matinding laban nila sa Denver Nuggets kahapon. Umpisa pa lang nga po mga kaballers ay kitang-kita na sa mga Warriors players na hindi nga sila masyadong kondisyon sa laro dahil sa hindi nga sila masyadong agresibo sa depensa at limitado lang ang kanilang mga ginagalaw. Bagamat nakalamang sila ng maayos sa Blazers sa una ay hindi na rin naman nila ito mga kaballers na sustain ng maayos dahil na rin naman sa kanilang mga turnovers at pagbigay nila ng malamyang depensa sa Portland Trail Blazers. Second half, nang nagsimula na ngang uminit ang mga player ng Trail Blazers sa outside shooting at and one fouls, habang sa Warriors naman mga kaballers ay mas dumami pa ang turnovers. Kaya talagang mas lumobo pa ang kalamangan ng Portland Trail Blazers. Under ten minutes nga ng fourth quarter ay hindi na nga po ipinasok pa ni Coach Steve Kerr sina Jonathan Kuminga, Stephen Curry at Jimmy Butler at pinaubaya na lang nga ito mga kaballers mismo sa mga bench player hanggat matapos ang laro. Base sa naging performance ng Warriors kanina, halatang halata naman na hindi nila pinapakita ang one hundred percent na kanilang laruan at pawang kalahati lang ng kanilang kakayahan ang kanilang ibinuhos dahil pagod at wala pang maayos na pahinga ang kanilang mga katawan dahil matapos ang laro sa Denver Nuggets kahapon ay diretso agad sila biyahe papuntang Portland Trail Blazers. So yun lamang mga kaballers, yun lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.